Mainit na balita! Magandang balita para sa mga tao may pananakit ng kasukasuan. Ang online na komunidad ay naghahanap at isang serye ng mga kilalang pahayagan ang nagulat na ang produktong American Organic Calcium Colostrum na Hiram ay binibenta sa merkado ng Pilipinas sa unang pagkakataon pagkatapos ng mahabang paghihintay. Ang produkto ay napakaangkop para sa mga tao may mahinang buto at kasukasuan, nakakaranas ng pangmatagalang problema sa buto at kasukasuan gaya ng pananakit, osteoarthritis, pananakit ng kalamnan, deformity ng buto, o mga sakit na nauugnay sa kakulangan sa calcium. Ang produkto ay itinuturing ng mga eksperto at gumagamit na ligtas at mabilis na maibalik ang mga buto at kasukasuan. Ang pagiging epektibo ay malinaw na makikita pagkatapos ng tatlong buwang paggamit, napakamaginhawa, maaaring magamit dilang merienda sa araw. Not only it is effective bones and joints, healing calcium gold is also a milk product that supplements nutrition, improves memory, increasing resistance, and increases longevity for users. Simula nang matuklasan ko ang healing calcium colostrum na ito, mas kaunti na ang sakit ng kasukasuan ko, mas madali na rin gumalaw, mas komportable na ang tumayo, umupo, at maglakad. Mabilis na ibigay ang iyong numero ng telepono upang mag-order at makatanggap ng mahusay na limitadong mga alo.